Isang mahirap at bulag na babae ang matagal na nagtitiis sa pang-aabuso ng kanyang boss. Araw-araw tinitiis niya ang pang-aalipusta nito dahil alam niyang wala siyang laban dito, ngunit isang gabi nagbago ang lahat. Sanay na siya makipagkwentuhan sa gwardiya para magpalipas ng oras, ngunit sa gabing iyon bigla siyang tinanong ng lalaki kung sino siya. Doon niya napagtanto na napagkamalan pala niya ng ibang tao ang gwardiya, muntik na siyang umalis pero pinigilan siya ng lalaki. Nabighani kasi ito sa ganda niya, ngunit biglang bumuhos ang ulan kaya napilitan siyang manatili. Pero habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, unti-unti silang nahulog sa isa't isa. Ngunit isang gabi, sumunod sa kanya ang kanyang boss sa bahay at pilit siyang ginagawa ng masama. Pinilit niya itong itulak, ngunit sinampal siya nito at sinimulang punitin ang kanyang damit. Pero sa mismong oras na yun, dumating ang gwardiya, galit na galit niyang sinuntok ang boss at tinaboy palabas. Ngunit sa halip na magpasalamat, natakot ang babae na mawalan ng trabaho kaya nagsalita ang lalaki at sinabi na hindi mo na kailangan mag-alala, ako na ang magtatrabaho at ako ang mag-aalaga sa'yo. Akala ng babae ay awa lang yun, ngunit araw-araw siyang binabantayan ng lalaki hanggang isang araw binigyan pa siya nito ng isang tuta para may magbantay sa kanya, kaya unti-unting natutunan niya magtiwala at mahalin ang gwardiya. Ngunit isang araw na aksidente ang babae at dinala sa ospital at doon sinabi ng doktor ang magandang balita na pwede pang maibalik ang kanyang paningin, ngunit napakamahal ng operasyon. Dahil desperado, lumapit ang lalaki sa isang pinuno ng sindikato at pinasali siya sa isang mapanganib na laban sa boxing ang kapalit ng malaking pera. Tinanggap niya ang hamon at agad pinambayad ang pera sa operasyon, ngunit bago pa man ito maoperahan, kinutuban ng babae na baka hindi niya muli makikita ang minamahal niya at nagkatotoo nga. Sa laban, malubhang nasugatan ang lalaki at biglang naglaho at nang gumaling at muling makakita ang babae, agad niyang hinanap ang lalaki. Ngunit walang nibakas kaya wala siyang nagawa kundi maghintay araw-araw sa pag-asang muling babalik ang kanyang mahal. Hanggang isang araw, bigla nang nag-ingay ang kanyang aso sa pintuan. Sabi ng kaibigan, may isang lalaking pilay na dumaan. Agad siyang tumakbo at nangingilid ng luha, ngunit hindi niya ito makita dahil hindi niya alam ang itsura ng lalaking mahal niya. Ngunit naalala niya ang lugar kung saan sila palaging nagkikita at pagdating niya doon natigilan siya, may isang lalaking pilay na nakatayo. Dahan-dahan siya naglakad papalapit at sa unang pagkakataon nasilayan niya ang mukha ng lalaki nag-alaga at nagmahal sa kanya. At yun ang pinakamagandang tanawin sa kanyang bagong paningin.